So, hindi pa nga natatapos ang interview or ang init ng interview, resulta, no, ng interview ni PRRD sa Gikan sa Masa para sa Masa na program with Pastor Apollo Quiboloy last week. Eto nga, kasabay ng ating live ngayon, nagla-live din po, may panibagong Gikan sa Masa para sa Masa na naman. May interview na naman ng ating Pangulo at sinabon-sabunan naman niya si Speaker Martin Romualdez. O mamaya punta natin, manood tayo ng video niya. No? Meantime, pag-usapan natin kung bakit nga ba raw naduwag itong si Speaker Martin kay PRRD. Ay, sino ba naman ang hindi matatakot, <laughs> mga ate at kuya? 'Di ba? PRRD yan eh. Nagsimula at natapos yung, kung hindi niyo na, kung natatandaan niyo po rather, si PRRD ay hindi kilalang masyado na presidential candidate noong 2016. Nagkuminang talaga, although marami naman po talaga nagkaisa nun para patakbuhin si PRRD, di ba? Nagpakalbo pa nga si VP Sara nun eh. Ayaw dati ni VP Sarang tumakbo si PRRD, di ba? Sa pagka-pangulo. Pero eventually, sinuportahan na rin ni VP Sara. Kung naalala nyo, nagpakalbo siya, di ba? Nagpa-shave ng hair si VP Sara. Bagay sa kanya, no? Yan ang maganda. Kahit kalbo, maganda. Yung iba dyan, no? May buhok nga. Tuyot naman. Chinita nga, malaki naman ang mata, hindi maintindihan. Malaki pa ang tiyan. <laughs> Sino ba ang tinutukoy ko? I-comment sa comment section. So, sabi nga po, naduwag or nabahag ang buntot ni Speaker Martin kay PRRD. Ay, PRRD baga naman ang bumanat sa iyo eh. Nagsimula at natapos eh, ang taas ng rating, di ba? Trust rating, approval rating. And ngayon, mukhang number 1 na pwedeng manalong senador kung tatakbo si PRRD sa 2025. So, ang karisma ni PRRD sa masa ay talagang napakalakas. Hindi ito dahil siya ay pogi, hindi naman talaga pogi ang ating dating pangulo, di ba? Pero lalaki-lalaki, matapang. Oh. Pero, minahal ng taong bayan because of his performance. At saka first time din nating natikman, maybe naabutan ng iba ang pamumuno ni dating Pangulong Marcos Sr. na sabi nila golden age daw yon. Pero sa akin, sa generation ko, and maybe many of us, ay nakaranas tayo ng magandang, 'di ba, magandang leadership after 30 years na namayagpag ang dilawan. Kasi 1986 umupo ang isang Aquino at 2016 natapos ang leadership din ng anak ng Aquino. And sa mga panahong yan, lugmok ang Pilipinas, nagmahal ang bilihin, polluted ang Pilipinas, talamak ang droga, malala ang krimen, ang daming kurakot. Alam niyo mga ate at kuya, alam kong hindi magiging madali ito, pero saka ko siguro masasabing maunlad ang Pilipinas kung konti na lang ang nag-a-abroad. Right? Yung tipong kung mag-abroad ka man, yung mamamasyal ka lang. Or maybe, wala lang, gusto mo lang doon maghanap ng career. Pero hindi kayo napipilitan kasi sa sitwasyon ng Pilipinas magpahanggang ngayon, nag-a-abroad ang mga Pilipino, napipilitang lumayo sa pamilya because napakakonti ng opportunities sa Pilipinas. Kung magkaroon ka man ng trabaho sa Pilipinas, sapat lang sa pang-araw-araw na gastusin, minsan kulang pa. Hindi ka talaga makakapag-ipon, hindi ka aasenso sa Pilipinas. Unless siguro ma-involve ka sa monkey business, right? So sa abroad lang yan, pwede kang, kung dito sa Pilipinas, 5,000 ang sweldo ng kasambahay, kung nasa Hong Kong ka, baka 30,000. O, ayan, laking diferensya, di ba? And even in the Middle East, o, eh, lalo na yung mga white-collar jobs, lalo nang mas malaki ang income. Kaya mga Pilipino, di ba ang mindset natin, oh, mag-take ka ng nursing ha, ganan, mag-take ka ng medicine, ganon. O, tapos mag-abroad ha, o, doon mag-nurse sa abroad. Ang mindset pa nga naman, mag-asawa ka ng foreign germs. Huwag ka mag-asawa ng Pinoy, batugan. Anyway, speaking of batugan, <laughs> batugan lang naman ang maduduwag kay PRRD eh. Ano ba ang message ni PRRD nung nakaraan niyang interview with Pastor Quiboloy? That was last week. Anong sabi niya? The most corrupt institution in the Philippines is Congress. At yan din po ang message ni Mayor Benjamin Magalong ng Baguio, di ba? Ang pinaka-corrupt na institusyon sa Pilipinas, Kongreso. Actually, hindi naman lower house lang yan, kaya lang talamak kasi na, mas kilala kasi ang lower house as Congress. Pero syempre, sakop dyan ang Senate. Part ng Congress ang Senado eh. O edi kapag tinukoy, dalawang bahay ang tinutukoy, upper house, lower house. Ay bakit masyadong nagbabalat sibuyas ang lower house? <laughs> Right? Guilty ba sila? Guilty ba sila sa bintang, sa akusasyon na sila ay kurakot? Or maybe ang Congress ay pro makakaliwa na rin. Right? Dalawa lang yun eh. Guilty sa korupsyon or guilty sa pagiging pro makakaliwa. Pro-NPA na ba ang Congress? Comment nyo nga sa comment section. So, mamaya natin puntahan yung video ni PRRD sa kanyang interview with Pastor Quiboloy kanina. Eto muna, dito yan ang galing, no, ang pahayag kung bakit parang naduduwag ang Speaker of the House kay PRRD. Kasi kung tatanungin nyo, pwedeng legit ang opinion ng taong ito. Dahil nang binanatan ni PRRD na pinakakurap ang Congress, sino ba magsasalita dapat? Siyempre yung Speaker of the House, speaker ka nga eh. Hindi ka naman writer, speaker. Kumuda ka, dumaldal ka. Who the heck? Hold on. <laughs> Alright. Ano yung pagtawag-tawag na iyan? Oh, anyway. So, eto po, panonoodin natin ang... Sandali. Who the heck? Teka lang, may mga nang-aabala. Ano to? Puting ahas ito? Oh, puting ahas yan. <laughs> Okay. Live ako. Ay, kilala ko to. Okay, sige. Anyway. Alright, alright. Ah, mga to talaga, mga hindi marunong paalam. Anyway. Ah, eto. Panoorin po natin itong sinabi ng tao na parang, yeah, parang nababahag nga ang buntot kay PR. Sino ba naman sabi ko nga ang hindi mababahag? Eto po siya. Ah. Si dating spokes Salvador Panelo. Makinig tayo ng konti lang sa kanyang mga sasabihin, mga ate at kuya.
Ang inutusan nila, yung Secretary General.
Mhm.
Teka muna. Speaker Martin, bakit naman nagtatago kayo sa likod ng Secretary General?
Secretary General ng
Nag-issue na rin lang kayo ng statement eh. Harapin nyo si Presidente Duterte.
Mhm.
Huwag kayong magtago <laughs> sa likod ng Secretary General. Sapagkat yun ay pahayag nyo. Ba't kailangan pang iba ang paharapin nyo sa media at gumawa ng <laughs> depensa sa inyo? Ako po'y nag-issue ng statement kahapon dahil hiningan tayo ng statement kung ano raw masasabi natin dyan. Kasi kung mapapansin mo, <clears throat> yung lahat ng partido ng supermajority dyan sa Kongreso ay nag-issue daw ng statement lahat sila.
Ate Ira, hello, Mami Iday. Yun.
<clears throat> At they call out the former president and ask him to stop maligning the institution to which they belong.
Kasi nga sinabing most corrupt.
Ibig sabihin yung Kongreso. And kung pwede raw na tigilan ang pananakot niya doon sa isa sa kanila.
France Castro siguro, yung babae.
<clears throat> Una-una, kung napansin mo, Ana, yung sinasabing mga partido ng supermajority,
ACT Teachers Party List.
Mhm.
napansin mo ba kung sino ang naging tagapagsalita nila?
Sino?
Hindi congressman, hindi speaker, hindi deputy speaker.
Secretary General.
Mhm.
Kundi yung Secretary General.
Nobody among these members of this supermajority coalition, so-called parties, had the courage
Balls.
To speak out against the former president, ang inutusan nila yung Secretary General.
Ayun.
Teka muna. Speak.
Okay. So, ang sumagot sa mga aligasyon ni PRRD na most corrupt ang, actually, kayo, ano sa tingin niyo po? Aside from, matagal na yan, alam naman na natin yan. Kaya nga ang tawag sa mga congressmen ay tongressman, di ba? Congressman, pero tongressman. House of Representatives, tinawag ding House of Representatives. O, kasi inaakusahan nga po na marami dyan ang mandarambong. Baka nakakalimutan ng mga kongresistang bumabanat kay PRRD or yan, kumbaga ay nagbabala sibuyas kay PRRD na si PRRD po ay dating kongresista. Hindi lang po siya naging mayor ng Davao, naging congressman din yan siya. Naging part siya ng Congress. At sinabi nga ni PRRD kanina sa interview niya with Pastor Quiboloy na part siya ng Congress nung natanggal si Erap sa pwesto. Kaya alam niya kung gaano kawawalang hiya ang kanyang mga kasamahan dyan sa Kongreso. Kapag sinabi ni PRRD na most corrupt ang Congress, abay, hindi siya nang aakusa lang. Insider si PRRD eh, dating kongresista. 'Di ba? Nag-opisina rin dyan sa House of Representatives. So alam niya ang kalakaran sa loob. Alam niya ang ginagawa ng mga kongresista. Oh, hindi ito yung namimintang lang. Parte siya dati ng Congress. Kaya <laughs> wala nga talaga po sigurong babangga sa mga sinabi ni PRRD. Ito po, actually, hindi lang si Speaker Martin ang nabahag ang buntot kay PRRD. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi nagsasalita si Speaker Martin at ang mga kongresista, ilan lang nagsasalita? No? Kung sino ang dapat magsalita talaga, hindi sila masyadong bumabanat kay PRRD kasi hindi sila tatantanan ni PRRD. Or maybe may iba pang dahilan. Pero ito po ang ilan sa mga, well, sabihin na natin naglalakas loob na umimik tungkol sa mga akusasyon ni PRRD. Kanina lang, from CNN. Handang magbigay ng seguridad ang Kamara. Ah, hindi, nababahag pa rin ang buntot, hindi naglalakas ang loob. O, magbigay ng seguridad ang Kamara or House of Representatives ng ang Kamara ng ACT Teachers Party handang magbigay ng seguridad ang Kamara sa handang magbigay ng seguridad ang House of Representatives kay France Castro ng ACT Teachers Party List. Yan. How ironic, sabi ko nga po kanina, na party list ng mga teacher ang hawak ni France Castro, babae po yung France Castro, tapos si VP Sara yung sekretary ng DepEd pero hindi sila nagkakasundo. Dapat nga iisa yung goal nila malamang, di ba? Mapabuti at mapaganda yung pagtatrabaho at pamumuhay ng mga guro. Pero ano tong problema ni France Castro? Ba't, di ba, binanat-banata nila na winaldas ni VP Sara yung kanyang confidential funds tapos wala naman silang proof na maipakita. But, kasunod yan ang pagbabanta ni dating Pangulong Duterte sa mambabatas at mga pasaring nito sa buong institusyon. Sabi daw ipapapatay daw si France Castro ni prrd. Ang gusto nilang palabasin, mamamatay tao si prrd at nanganganib ang buhay ng mga makakaliwang yan. Nanganganib ang buhay ng France Castro. Kaya bibigyan ng security ng House of Representatives. So bibigyan ni Speaker Martin, suspetsya ng isang opisyal, konektado ang mga pahayag ng dating Pangulo sa umano'y di pagkakaunawa ng anak nitong si Vice President Sara Duterte at si House Speaker Martin Romualdez. Sabi ko nga po, talagang may tawag dyan, may invisible ba, basta phantom something, may feud, di ba? May lihim na banggaan si Speaker Martin at saka si VP Sara. Siguro dahil pareho silang dalawa na potential na maging candidate ng pagkapangulo come 2028, right? Si VP Sara gusto ng tao, si Speaker Martin gusto niya. Binulgar ni prrd yan last week na gustong-gusto ni Speaker Martin maging pangulo. O, ba't hindi nila sinagot yun? Dapat si Speaker Martin, kung hindi totoo ang akusasyon ni prrd sa kanya na, oy, nagkausap tayo, gusto mo maging pangulo, sabing ganon. Tapos sabi ni prrd last week nga, di ba? O sige, ikaw na. Hindi na yung anak ko. Ikaw na ang maging pangulo, pero dapat i-audit, di ba? Ganon. I-audit ng opisina. Yan na naman yung message ni prrd kanina. <laughs> Pupuntahan natin mamaya yung video niyan. Oh. Ay dapat ibuksan ang, di ba? Buksan ang book ng opisina ni Martin Romualdez. Ganon talaga ang banat ni prrd kanina. Kung walang tinatago. Oh. So kaya ibang umiimik siguro ngayon yung Secretary General na lang ng Congress dahil baka magamit kay Speaker Martin ang mga sasabihin niya laban din sa kanya. Baka madulas siya or maging sabaw ang kanyang sagot kay prrd. Ay matalas ang dila ni prrd. Eh, prosecutor baga naman, abogado si prrd. Ano ba si Martin Romualdez? Abogado ba siya? Anyway, so ayan, bibigyan daw ng seguridad si France Castro sa mga, di ba? Kasi nanganganib ang buhay. Nanganganib daw ang buhay nung makakaliwang si France. Makakaliwa daw yan, di ba? Sabi ng ni Naka Eric, oh. Hindi ako may sabi niya na, eto pa, mga naduduwag kay prrd. Oh. Si Neri Colmenares, kamag-anak to ni Angel Locsin, di ba? Dapat daw papanagutin si prrd sa kanyang mapanganib na pagbabanta. Ayan, liable for grave threat daw. Anong gusto nilang mangyari? Ipakulong si prrd? Neri Colmenares, member ng Kamatayan Bloc, right?
Oh, makabayan, kuno. Kinonde na si PRRD sa kanyang death threat na kaagad. May sinabi ba si PRRD last week, mga ate at kuya, na ipapatay ang si France Castro na iyan? Kaya nga bibigyan daw ng seguridad dito, di ba? O, bibigyan ng seguridad si France Castro. Death threat daw. Death threat ni yan, oh, naka-highlight na blue. Death threat ni Pangulong Duterte laban kay France Castro ng ACT Teachers Party List at sa iba pang miyembro ng Kamatayan Bloc. Nagsabi ba si Pangulong Duterte, patayin niyang kongresistang yan, patayin niyang ACT Teachers Party List representative na yan? Sinabi ba niya yun? Parang wala ko narinig na ganun. Oh, eto pa, taga Davao ha, how ironic again. Taga Davao na mambabatas, pero kumakampi sa mga makakaliwa. A lawmaker from Davao region has expressed full support for the House of Representatives led by Speaker Martin Romualdez. Ah, sinusuportahan si Speaker Martin. <coughs> Ang dami nagmamahal kay Speaker Martin ah. Wala nang pakialam kahit kababayan si ito. Davao de Oro Representative Maricar Zamora. Hindi man tayo perpekto bilang institusyon, ngunit batid ko ang dedikasyon ng 19th Congress na mapabilis ang pagpasa ng mga prioridad. Mapabilis ang pagpasa, gala ng gala. Mapadali ang proseso ng paglapit ng serbisyo ng gobyerno upang mas marami pero confidential funds, ayaw yung i-grant. Mamaya pag-usapan natin yung pamamlastik ni Charis kay VP Sara, ha? Parang, well, yung si Charis ay nasa House of Representatives din, di ba? Yung anak ni, ni Ma'am Shikels. Oh, mamaya pag-usapan natin yan. Sino pa ang mga... Oh, ito, Kabataan Party List. Ito yung may sumasayo na bulate, di ba? Yung si Raul Manuel ba yun? Kabataan Party List condemns the death threat made by... Pare-pareho sila ng message mo, ate at kuya. O, ang dami ko nakalkal. Pare-pareho ang message nila. Kinukundin na si Pangulong Duterte. Oh, wait kayo. Ito yung mga pahayag nila kakanina lang base sa last week na interview ni Pastor Quiboloy kay PRRD. Eh ngayon, kasalukuyan, ini-interview si PRRD na naman ni Pastor Quiboloy. <laughs> Mamaya panoorin natin ang video, no, on a separate discussion. O ano na naman ang kanilang mga sasabihin? Pinalalabas nila na death threat? May banta sa buhay ni France Castro? Ipapapatay ni PRRD. Ano ba ang sinabi ni PRRD last week? Pinaka-corrupt ang Kongreso na kung saan nandyan yung mga party list ng mga makakaliwa, Kabataan, Makabayan, ACT Teachers, di ba? Na pinakita ko sa inyo. At kung sino-sino pa. Kaya sabi ko parang pro makakaliwa na ang Kongreso ngayon eh. Kaya kung pro makakaliwa ang Kongreso, medyo ano eh, medyo relative sa paglakas ng Makakaliwa, bumalik ang lakas ng CPP, NPA, NDF ngayon. So related, right? Lumalakas ulit sila. So humina na nga sila panahon ni Pangulong Duterte. Nung umupo naman si President Marcos Jr., lumakas na naman. Tinanggalan pa ng confidential funds si VP Sara. Malinaw na sinabi ni prrd last week na ang confidential funds ni VP Sara ay ilalaan para pigilan ang recruitment sa school. Ibalik ang ROTC, so on and so forth. So parang ano yun, a holistic approach, di ba? For the confidential funds. Kailangang i-train ang mga bata ng patriotism, pagmamahal sa sariling bayan, training, paghahanda. Ay kapag ka nagkagyera, eh anong laban ng mga bata ngayon? Hindi naman marunong makipaglaban. Wala namang training. Kaya nga yan yung purpose ng ROTC. O tapos, syempre, pagka ang mga bata, ang oras nila ilalaan sa ganyan, no? Sa mga training para mapalapit ang kanilang loob sa pagmamahal sa bansa natin, hindi magkakaroon ng opportunity yung mga makakaliwang grupo na agawin yung oras ng mga bata na yun, 'di ba? Kasi kung ang mga bata ay maraming bakanting oras, hindi nagagawa ng mga assignments and projects, puro gadget ang ginagawa, hindi engaged sa sports, yan yung mga panahon na pwede silang ma-infiltrate ng mga kaliwang grupo. Doon nakalaan ng confidential funds. Malinaw yan. Explicit na ipinahayag ng ating pangalawang Pangulo kung saan gagamitin at yun din ang sinabi ni prrd. Pero bakit hindi suportado ng Kongreso si VP Sara? At ang suportado ng Kongreso ay ang mga makakaliwa, bibigyan pa daw ng security. So bibigyan ng PSG or bibigyan ng bodyguards? Kasi nanganganib ang buhay ng mga balat sibuyas na iyan. Hindi lang pala si Speaker Martin ang naduduwag kay prrd, ay iba ang power. Iba ang personalidad ng dati nating Pangulo. What about yung Pangulo natin ngayon? Right? Ngayon, isa pa sa mga natitingin ko, mga ate at kuya, isa pa sa tingin ko na reason kung bakit hindi nagsispeak up ang ating speaker. How ironic again, right? Alanis, hello, shout out. How are you? How are you? Ay baka magkaroon siya ng mga negative, kasi syempre kung sasagutin niya si prrd, medyo negative ang masasabi niya. No matter how hard he tried, no matter how hard he'll try to deliver it in a positive script, di ba? Magiging nega pa rin eh. So, maaga siyang masisira sa taong bayan kung makikipagsagutan siya kay prrd. Kaya mas ginugusto na lang niyang tumahimik.
Siguro strategy na niya yan para walang pula ang kanyang pangalan, walang magagamit sa kanya. If ever tumakbo siya balang araw sa higher positions, maybe in the Senate in 2025 and for presidency in 2028. So wala siyang sasabihin masama para hindi, oh, parang style ni pbbm. Walang masyadong sinabing masama kinalugaw or mga paninira. Ah? Bigla ko lang na-realize. Kaya si pbbm, di ba, yun ang campaign strategy nila. Hindi tayo makikipagbardagulan, campaign lang tayo. Baka ito rin ang strategy ni Martin Romualdez. What do you think? Hindi siya sasagot para magmukha siyang kawawa? At para hindi siya magmukhang basag ulo? Ganun ba yon? I-comment nyo sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.